Mapagpalang araw, kaagapay! Ito po si Kaela Escalante, hatid ang refleksyon mula sa unang wika ni Jesus sa krus ng Kalbaryo. Patawarin mo sila. Iyan ang sentro ng una sa pitong wika ni Jesus habang siya ay nasa krus ng Kalbaryo. Mula sa Lucas, Kabanata dalawampu't tatlo, talata tatlumpu't apat, sinabi ni Jesus, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Sa Ingles, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Pagpapatawad o forgiveness. Ang hirap naman yata niyang ibigay habang ikaw ay nasasaktan o naaapi. Bilang tao, normal talaga sa atin ang makaramdam ng galit. At struggle is real naman talaga sa pagpapatawad kapag ikaw ay nasaktan, inapi, minaliit, ninakawan o nabuli. Madali para sa atin na tandaan na lamang ang pagkakamali nila kaysa magpatawad. Pero imagine si Jesus. Habang siya ay binabayubay sa krus ng Kalbaryo at nasasaktan, pinagtatawanan, minamaliit, pinarusahan sa kasalanang hindi niya namang ginawa at ipinagkanulo, lahat na yata ng pinakamasakit ay naranasan ni Jesus. Maaari siyang magalit dahil sa ginagawa sa kanya, pero ang ipinakita niya pa rin ay walang bakas ng pagtanggi, galit at pagganti. Kundi ang una niyang naisip at ang nasa puso niya ay ang pag-intindi at pagpapatawad. Ipinaghingi niya ng tawad ang mga responsable sa pagkakapako niya sa krus. Si Pilato, ang mga pinunong Hudyo, ang mga sundalo at iba pa. Ngunit ang pagpapatawad na ito ay laan din para sa bawat isang dahilan ng pagkakapako niya sa krus. Para sa kaligtasan mo, kaligtasan ko, at kaligtasan ng sanlibutan. Paanong magpapatawad sa taong nakagawa sa'yo ng kasalanan na dahilan para ikaw ay masaktan? Paanong magpapatawad sa gitna ng masakit at mahirap na sitwasyon? Sa pamantayan ng mundo, talaga namang mahirap itong gawin ngunit karapat-dapat na tularan. Magpatawad gaya ng pagpapatawad ng Panginoon, magpatawad sa kabila ng sakit, ng galit at ng sama ng loob. Magpatawad, hingin man ito sa'yo o hindi. Magpatawad dahil ito ang nararapat. Sino nga naman tayo upang hindi maglaan ng kapatawaran sa ating kapwa kung mismong ang Panginoong Hesus sa kabila ng marami nating kasalanan, doon sa krus ng Kalbaryo, iniisip niya ay ang kapatawaran mo. Muli, ito po si Kaela Escalante. God bless you, kaagapay!